Sugatan ng isang barangay chairman ng pagbabarili ng riding in tandem sa tapat mismo ng kanilang barangay hall sa Santa Maria, Bulacan. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Kuha sa CCTV ang pagdaan ng motorsiklo na ito sa barangay Mag-asawang Sapa, Santa Maria, Bulacan. At huminto ito sa tapat ng barangay hall at bigla na lang pinagbababaril ang chairman na si Juan Rosillas. Naalerto ang mga tauhan ng barangay at agad na binuhat ang biktima para isugod sa pagamutan. Kasama ni Rosillas ang admin ng barangay nang mangyari ang insidente.
Bigla may dumating na motor at gumilid sa amin at pinaputokan si Kapitan. Hanggang tatlong putok, pero merong putok na parang pumaltos. At tapos, umano sila, dumiretso, magkaangkas sila dalawa. Para may bonnet, naka hood, at may takip mukha.
Tinamaan sa tagiliran ang kapitan. May ilang bala rin na hindi tumama na gagamiting ebidensya para sa investigasyon.
Meron pong dalawang spent shell po at isa po na unfired cartridge po. 45 po yung ginamit po.
Nasa maayos ng lagay si Rosillas. Patuloy naman pinaghahanap ang riding in tandem. Tinitingnan pa ng mga pulis ang iba't ibang anggulo para matukoy ang motibo sa krimen. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.